Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Ang sarap ng tulog ko kasi naka-aircon.
Wow, sana all.
Kaso nakakabwisit. May nanggising sa akin. What? Nasa bus pala ako.
Yun lang.
What is your biggest fear?
Ano, yung mahimatay ako sa daan, tas i-rails lang ako ng mga tao.
Ganda pa rin ni Maui, ano? Yung gutom na gutom ka na. Tinatawag na half cook.
Ginagawa mo.
Talagang kalahati lang yung luto eh, no?
Ate, may siomay kayo? Anong flavor nitong pork?
Hindi pork.
Chicken? Chicken?
Pork na. Pork lahat.
Paano naging chicken yung pork?
Pork yan?
Chicken banana.
Tatlong twenty yung...
I- ito, tatlo twenty itong maliit. Ito, dose isa.
Ay, ito maliit, mura.
Kung bumili ka na, ikaw talaga.
Itong maliit, mura lang.
Nga, oo.
Hindi pabili ng malaki, mas mura yung maliit eh.
Ilan?
Mga anim na six pieces.
Anim na six pieces?
Oo.
Anim na six pieces? Dami nun.
Anim na six pieces.
Ano yun kayo? Di-deliver mo? Sa mga customer?
Yes. Malamang.
Ay.
Yan lang sa mga ubo.
Sa tao. Sa tao mo yun i-deliver, kuya.
Loko-loko. Uy, nagkapatawaran na daw.
Sorry.
Sorry na rin.
Yan eh.
Sorry na.
Sorry na rin.
Hindi totoo yan.
Sige na, magluluto na muna ako.
Pero mahal, di ba kasalanan mo naman talaga yun?
Okay na sana.
Sinigang.
Sinigang na may suka.
Ma?
Sinigang na nilagyan pa suka.
Sinigang.
Anak ka lang po. Anak ka lang
Ah, sinikilig. Yung mga tropa mong na lamang may alak na naman. <laughs> Dumami. <laughs>
Nay, may tatanong ako sa'yo.
Mm. Ayun ka na naman sa tanong-tanong.
Isa lang!
Nagpupu Nagpupunas ako mamaya.
Isa lang.
Oh, ano ba yun?
Kung ako'y magiging hayop, anong klaseng hayop ako?
Yan eh.
Hindi ka pa ba hayop?
Ang galing ah.
Goodbye to all. Back to school.
<laughs> Saan mo naman nabili yan?
Camera! Action! Steady. Steady ra, steady. Steady ra, steady. Tara, sige, labay mo sa kamera.
Steady daw.
Labay kamera. And cut!
Grabe naman yung cut nila. D I Y.
Bonan. Ha? Bonan. Ano? Ang laki nung. Wala mo.
Eh. Laki naman kasi.
Teknolojiya. Teknolojiya. Teknolojiya.
Maparaan.
Teknolojiya.
Upuan ba yan ng bike?
Ginawang patok eh.
Alin? Alin dito? Hmm.
Upuan daw.
Tatarantado ka lang eh. Ito yung upuan ng bike ko.
Upuan ng bike.
Papakita ko sa'yo. Ha? Yan o. Oh. Yan. Ha? Alam mo na. Ha? Alam mo ha? Aray ko.
Loko-loko. Magkahugis nga naman kasi.
Ay, di mo. Nalubat pa. Ay, nako. Run out.
Ang malas mo naman. Wow na wow. At ibang putahe ah.
Ano kuya?
Puro itlog.
Makabili ako ng iPhone sixteen Pro Max na lang. <laughs> Lala mo naman kuya.
Bili na kayo para may pambili siya ng iPhone Pro Max daw.
Dalawa isang daan, lima two hundred mo daw. Para Honda Civic na lang problema ko. Hirap ang problema mo. Ah! Amat ka kuya.
First day of school. Hey, ano? Ano? Hey! First day of school. Skip agad. Hey, hey.
Tuwang-tuwa pa sila.
Mampa boy.
Mampa boy.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off for a family of...
Lupit ang mga bag nila. Okay lang yan.
Bumawi sa ganda eh.
Talaga ba? Eh bakit nakuha kita?
Ayun eh. Ay, kinilig.
Maro dong ma. Siyan? Dong, kape. Tana makadya oh. Kape ba? Tagaan ka kape nga. Oh, muinuktok mo nung kadya.
Mata ko pa.
Unya na.
Ha. Importante tinimplaan ka ng kape mo.
Ba?
Pa-side view.
Bataan nga. Kape ba? Gitimplahan ka na mong rino boy, boy. Ipangita ka kuan, Dudong. Mari na sa istorya si mo daw.
Guya eh.
Dari sa ko.
Ah, may pumasok pa na isa.
Jan!
Pumasok na isa.
Jan! Jan! Tawag kang Dudong. Nasa istorya si mo ba? Na problema man eh. Are, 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 are. Istorya sa ba? Ha? Tiplang na sa kape no. Ano ito ba?
Nakakatayo yan. Sinamahan nyo na.
Oh, problema na bataan.
Ang bihira.
Sa mua dili kay mag-ingana ra ka. Mo yun, solo-solo ra dire. Ako makuyawan gani ko.
Sa C R na nagkape.
Bataan
<laughs> Excited eh. Ano pagmulumog? Ay, manok.
Boss, boss, pabot nga ng bayad, boss.
Bayad?
Hmm, pabot, pabot.
Anong bayad? Outing namin ng pamilya to. Sino ka ba?
Maling jeep pala yung nasakyan niya.
Ikaw. Akin ka lang.
Talaga. Ganda pa rin talaga, no?
Aray ko.
Aray ko. Lagot na.